Hindi na nga mapakali itong si Betsy matapos ngang mabalitaan ni Aling Susan na may plano nga si Robert at ang kanyang pamilya na pumunta na nga sa ibang bansa. Nang sa ganun ay hindi na nga sila maiskandalo nitong si Betsy. Alam nila kasi na hindi sila titigilan nitong si Betsy dahil naghahabol ito sa kanyang anak.
Aligaga.
Si Betsy at hindi mapakali, kaya naman sinubukan niyang kausapin itong si Robert. Sinabi nito na kukunin niya at ibabalik ang kanyang anak para matapos na ang gulo. Subalit hindi papayag si Robert. Sinabi niya na mamatay na muna siya bago niya makukuha si Junior. Kaya naman si Betsy ay desperada na. Kung yun na muna ang magiging way para makuha ang kanyang anak, ay humanda siya sapagkat lahat ay ipapaligpit niya. Makasalama lang ang kanyang anak.
Tapos nga
Makausap itong si Betsy ay nagsimulang magpanik itong si Robert. Kaya naman sa kanyang pangangamba, agad niyang protektahan ang kanyang pamilya. Agad siyang magpapa-escort ng mga kapulisan sa loob ng kanyang pamamahay para lamang walang makakapasok ng mga sindikato o mga tauhan nga nitong si Betsy. Subalit magugulat siya sapagkat walang pakundangan nang dumating nga si Betsy at si Aling Susan.
walang.
Awang nagpaputok ng mga baril ang mga kasamahan nga nitong si Betsy. Nagpaulan ng bala sa loob nga ng pamamahay nitong si Robert. Nag-alala ng husto itong si Robert. Agad niyang pinapasok sa loob ang kanyang anak na si Gina, baka madamay pa sila. Ngunit ang kanyang anak na si Junior ay hawak-hawak nga nitong si Tita Connie kung saan nangangatog na rin sa takot. Hindi magkamayaw ang putok sa kabilang gilid, kaya naman hindi na niya alam kung ano ang gagawin para sa safety ng kanyang anak.
Kaya naman
Ito si Robert ay inalalayan na nga itong si Tita Connie. Maya-maya ay marinig nga niya ang malakas na sigaw nga nitong si Betsy kung saan hiniling nga nito na tumigil na nga at ibigay na nga ang kanyang hinihiling na makasama ang kanyang anak. Nang sa ganon ay walang madadamay. Subalit hindi makakapayag itong si Robert. Alam niya na magiging miserable lang ang buhay ng kanyang anak kapag nakasama ang ina nito na si Betsy. Mas naging intense ang putukan sapagkat itong si Robert ay talaga namang kahit maubos ang mga pulis ay hindi bibigay itong si Junior. Ngunit ang hindi niya alam, nakapasok nga sa loob ang mga tauhan nga nitong si Betsy. Ngunit nagkamali ito. Instead nga si Junior ang kukunin ay ibang baby ang nadala nito. Walang iba kundi ang baby nga nitong si Jenna at si Gerald na ito nga si Mindy. Kamali ang mag-asawa kung saan iniwan nga nila ang kanilang baby kahit nakita nila na ang naturang katulong ay nagpapanig at hindi Kayang ipagtatanggol maging ang sarili nila. Inasa pa nila maging ang kanilang baby, kaya naman nagsisi ang mga ito dahil ang kanilang baby ay wala na. Sa pag-aakala nga ng kasamahan nga nitong si Betsy na yun ang kanilang hinahanap na baby. Nagwawala nga itong si Betsy matapos nga makita na hindi si Junior ang nadala nila na baby. Nagpanik na kasi ang mga ito matapos sumugong na nga ang sirena ng mga pulis na nagre-rescue. Kailangan na nilang umalis bago pa man makita sila at uh, mahuli ng mga pulis.
Subalit.
Nainis si Brian, sinabihan niya agad itong si Betsy na tumigil sa kanyang kangangawa. Dahil magpasalamat pa nga siya dahil kahit papaano ay may nakuhang baby. Ang baby na kanilang daladala ay mahalaga kay Jenna, mahalaga din kay Robert. Natitiyak niya na gagawin lahat ni Robert.